Hindi mo nabilang kung ilang love scenes ninyo?
Ma hindi ko na bib ang da ang dami, ang dami talaga.
Ang dami. So, sa lahat sa lahat na mat Sa lahat ng sulok ng bahay ginawa ninyo?
Diyos ko. Oo.
Wala kayo sa dagat?
Meron, yung huli na, yung talagang baliw na kami dun sa dagat, sa gitna ng dagat, ayun yung challenging sa'kin.
Sa gitna mismo ng dagat.
Mm.
Nasa boat or sa tubig?
Nasa boat kami, nasa gitna kami ng dagat, nakahubad kaming dalawa, as in walang plaster. Pinag <chuckles> talagang siyempre yung yung camera naman is sobrang taas niya, yung sobrang layo kaya siguro naman hindi makikita, ewan ko na lang kay Marcia kung makikita yung kanya ha, kasi talagang ginawa niya yun, 'di ba?
Nakita siya? <laughs> Pumayag siya.
Oo, kasi wala dapat, um, papakiusapan ko si Direk Joel kasi sabi sa'kin ni Marcia, "Ano, Julia hindi ko kaya 'to baka pwede mo naman kausapin si Direk Joel." Sabi ko, eh, pa pa paano pati ako hindi ko rin kaya, eh, kasi ako gagawa rin ako nun, gagawin ko rin, hindi rin ako magpa-plaster, eh. So, parehas tayo kawawa naman.
<laughs> Wow.
Kailangan natin tanggapin kasi Direk Joel 'yan, 'di ba?
<laughs> Oo nga, wala kayong choice.
Oo, wala kaming choice.
Oo, 'di ba? Baka naman for cinematic 'yon. Pero sa palagay mo, may makikita sa inyo sa pelikulang ito 'pag napanood o dun sa mga dun sa mga manonood?
Oo. Meron, imposible ba. Meron, meron ta.
Talaga?